Ngayong araw nga na ito ay pupunta ako sa aking mekaniko para iparemap ang aking motor. Ayun siya oh, ayun, naka-line up na. Kaya tingnan natin mga tol kung paano gagawin. Let's go!
I've always been the one to say the first.
At dito nga mga tol, makikita nyo, naikabit na yung A F R kung saan isa ito sa napaka-importanting gamit para mai-remap ang ating motor, or ito ang magiging basihan kung ano ang magiging status ng takbo ng motor.
Pagka ganitong ano, ang A F R reading niya sa stock, ito yung stock reading niya.
Ano ba, bossing? Eh, stock. Ito na. Oh, start, kaya tipid sa tipid sa gas.
Yung ganyan.
Normal po yan. Tapos yung ano yun, ha, lower value niya kikita niyo, di ba? Kasi cold start, unang start.
Hmm.
Normal po yan.
Ayun, oo.
Reach muna siya bago mag-release.
Oo, mag-reach muna. Yeah, after ng ano, remap natin, ang expected na natin yan.
Sa idle, hindi natin ganong gagalawin yan.
Oo.
Kasi pagka hinabol natin yan, yung minor mo magtataas baba.
Oo.
Kaya okay lang po tayo dyan. Dagdag lang tayo dyan, konting-konting percent lang.
Konti lang. Oo. Oo.
Ang focus natin is yung gitna at saka yung high R P M.
At dito nga mga tol ay sisimulan lang patakbuhin or iandar ang ating motor sa kalsada para makakuha ng data at mabago ang mga values na kailangang ayusin sa aking motor. So makikita nyo dyan pamaya-maya lang mga tol kung paano siya kumuha ng data.
Parang malamiya pa eh, no?
Ayun na, nag-half throttle lang siya.
Mm.
I-read lang niya yun kung may laman yung three-fourth natin.
Dito nga ay nakakuha na ng data si brother, kaya tingnan natin.
Maraming adjustment, brother. <laughs>
Maraming i-adjust.
Pinagkasa ko dyan eh. Masikip pera.
Gawa ng, gawa ng six thirty yan. <laughs>
At dito ay pinakita at ipinaliwanag sa akin mabuti kung gaano kadelikado ang gagawin namin. Pero alam naman niya ang gagawin niya dito sa part na to.
Yan. Ito ang delikado. Yung delikado sa mga Y-Connect. Pag nasikwat mo yung mga yan, liliit lang po yan. Halos kasing laki lang ng langgam.
Ito tuloy sa ay, resistor.
Ano siya, uh, resistor, diode. Maliliit yan. Delikado yan eh. Pagka nagkamali ka ng butas, nasikwat mo yan, error one kagad yan.
<clears throat> Puta nga, error one. Ano yun? Yung E C U.
Palit E C U agad.
Palit E C U ka doon. Agad yun.
Pero kung may spare, nare-repair naman yun.
Oo.
Palit E C U.
Kaya lang, ba't papabuti pa natin sa ganun? <laughs> Pag masakit sa ulo yun.
Ah.
May stress tayo pare-pareho doon.
Ito kay Nicole.
Kailangan talaga backdoor yan. Oo. Para perfect.
Pinaliwanag din sa akin ni Brother Dennis na gagawa kami ng sariling profile ng motor dahil lahat ng motor ay unique at may kanya-kanyang profile or values.
Kaya yan yung original setting niyan.
Hmm.
Okay.
Iba-iba naman yung Kuya Jun, yung number.
Mm.
Yan yung laman ng solar.
Mm.
Yan yung bumodify natin. Hindi tayo kukopya dun sa mga previous. Gagawa tayo ng sariling bago.
Sariling profile na.
Mm.
Sariling profile.
Eh, yun yung kinaka-copy-paste nga, ika yung buo na to.
Oo.
Nagpa-remap eh, copy-paste. Tapos yung isa, syempre iba-iba yung ano nung makina natin eh. Nung kinopy-paste nila, hindi tumakbo dun, hindi na.
Ah.
Makikita nyo sa part na to mga tol, sinimulan ng i-back up ang aking old files. So ibig sabihin kapag ka gusto kong ibalik sa old settings or factory settings ng E C U yung motor na ginawa ni Brother Dennis kanina.
Bisa mapapansin mo yung idle, taas mabagal.
Ah, taas baba.
Kasi yung binaries na nakikita natin dito, hindi lang lahat yan yung ano eh, hindi lang lahat yan yung laman yan. Meron pang behind that. Kumbaga yung niread natin, niread out natin na file, hindi lang yun nakikita lahat dito. Meron pang laman yun. Kaya kumbaga may sarili-sariling learning ang motor. Kaya kailangan yung sariling file mo, i-modify mo.
Ah, oo. Kaya nga yung, di
Yun.
Yun ang tama sa
May
ba yung,
remapping.
sariling profile siya kasi ano.
oh, yung mga E C U natin, hindi nga pare-parehas din
Mm.
Pa.
ng nababasa na to dun sa mga makina natin, gano'n.
Oh, yung learning niya lahat. Mm.
Oo.
Magkakaibang system eh.
Oo, kaya yung iba, ang tinitingnan yung number na to. Kunyari, bibili ka ng E C U, gano'n.
Oo.
Titignan mo to, kung ano yung file na to. Kaya lang, ano pa rin, patatakbuhin mo pa rin siya para <laughs> ma-read naman niya rito sa E C U na to.
Hindi ko ka model ah. Hindi ko ka model niya, eh same na sila.
Hindi po.
Oo, tama.
Mm.
So okay yung ganun. Kakaroon ng profiling.
Kailangan pero yung
Ang
Based doon sa data uli na makukuha niya upon riding. So importante ito na gawin dahil ito ay actual ng weight ng rider at ng motor. So parang power to weight ratio ang datingan dito. So para maging halos accurate ang gagawin nating setting sa aking motor. Kaya ako nasabi na halos accurate mga tol, ayoko sabihin na one hundred percent accurate ang mangyayari sa motor ko. Of course, maraming i-consider dyan, C V T, exhaust. So magkaroon ka lang ng konting pagbabago sa exhaust, mababago na ang takbo ng iyong motor mo. Kaya pwede kong sabihin na ninety-nine percent accurate ang gagawin sa motor ko. Pero there is always room, one percent for improvement. Eka nga mga tol.
Sa first testing pa lang ay napansin ko na naging aggressive ang motor ko compare dun sa unang testing niya before i-modify ang ating E C U.
Open nga natin sa rin bike. Okay.
Susubukan naman ngayon i-test ng aking trusted mechanic kung ano ang mga dapat pang i-improve dun sa ating motor after ma-test ng ating developer or gumagawa ng ating E C U. Ito ang maganda rito mga tol kasi combined knowledge ang nangyayari dito. Yung isa nagde-develop para dun sa E C U at yung isa ay maalam talaga sa technicalities ng mga motor at kung paano dapat ang mga gagawin na pagbabago sa aking mga motor. Kaya dito wala tayo talagang talo dito. Kumbaga eka nga walang tapon. After ng reconfigurations, ito na uli ang second testing na gagawin sa ating motor.
Ha? Ah, o sige, baka abutan kayo ng
Mas lalong naging aggressive ang motor dun sa second configurations na ginawa sa ating motor. At ito na ang last and final test or ang third configuration settings na ginawa sa E C U dahil hindi talaga tumigil ang aking mekaniko hanggat hindi nakukuha yung almost perfect na takbo para sa motor natin. Hindi nakatiis si Ampot na galawin ang ating camera kaya ito panoorin natin.
Ay, si Kuya Kalbo. <laughs> Si Kuya Buragat, oh.
Putang ina mo.
Ayan po, nanana po.
Wala naman, di naman nakita sa camera. Ay, di gago ko. Pinakialaman yung yung gamit ng may gamit.
Video niya na si Kuya ano. Magano ako gumamit na ito.
Yung ginagamit mo yung gamit ni Kuya Jun, gago mo.
Ito si Sir, nag-remap po. <laughs> Kuya Erwin po, may-ari po ng six thirty. Ah.
Paglalaroan tayo ni Ampot.
Mga tropa po.
Pre, ano ba rin?
Ah, si Kuya Efren.
Oy!
Jojo Buragat.
Sanay na sanay ka din kayo, no? Yan ah. Hindi ako magbabanggit ng pangalan, gago.
Tagaw. Good day mga idol. For today's video.
Alam na eh. Alam na yung ano, good day.
Ah. So ngayon mga ka-idol, i-reset natin yung i-remap. fifty-five. Mga pala si Jojo Daga. Kuya Ivan.
What?
Visit nyo lang.
What? Ay, mabagsak mo yan, patay ka dyan.
Tara.
Oo, tangina mo. Patay ka kay Kuya Jun dyan.
Yan po si Ate Tristan.
Mamu <laughs> mamumuti ka na naman.
Montage.
The party people in the area make some noise from.
Ayan po si Kuya Jun, naparating.
Bago pa.
Kuya Diyan, ano masasabi niyo?
Ayos! Napakalupit. May ampot. Ampot lang talaga.
Papatayin ko na kayo.
And of course, gusto kong pasalamatan ng N N D Motoworks para sa remapping na ginawa niya ngayon. Salamat, Tol Dennis. Thank you very much. At syempre sa aking trusted mechanic, Erwin Velarde. Nag-combine yung dalawa para maayos yung motor ko. Ngayon, kung itatanong nyo sa akin mga tol, safe ba ang remapping? Well, ang masasabi ko lang sa inyo, safe ang remapping doon sa taong gagawa ng magre-remap or ang gagawa nito.